Hello mga kaigat! Welcome back to my channel, guys! Dito kami ngayon sa bahay ng aking in-laws because may kukunin kami na t-shirt ni Daddy Joe. Ibabalik namin sa Gaisano Metro Ayala because masikip sa kanya. So we needed, hindi kasi makaka, ano si, Abridong! Hindi kasi makaka, ano na sila Daddy Joe kasi nga natumba siya last week. Eh, manghihisag ko. So, I wanna greet every moms out there. Happy, happy Mother's Day! So, pasok muna kami, guys. Guys, mga kaigat, we just came from church. Dito kami sa Guadalupe, nagsimba ni Daddy and ni Kian, guys. Because dumaan kasi kami kina Mamili. And <clears throat> kinuha nga namin yung t-shirt ni Daddy. Eh, malilate na kami, guys, kung mag-aayala pa kami magsimba. Pero pupunta talaga kami ng Ayala na, oh guys, after nito. Because, yun nga, papalitan namin yung damit ni Daddy na nabili nila ni Mami last week. So, papunta na ako sa sasakyan. Nauna na sina Daddy and Kian, Kiang Kiang. Kami lang tatlo, <laughs> guys. And then, doon kami magdi-dinner kina Mamili. So, ano, bibili lang daw kami ng food. Binigyan ako ni Mami ng pera. So, baka yun lang gagawin namin. Okay? Giaway kang Daddy? Giunsa ka pag-ingon? Muang magana ko eh. So, malapit na kami sa Ayala, guys, mga kaigat. And then, we will just buy food there. And then, ipapalitan nga lagi namin yung t-shirt ni Daddy Joe, guys. Sana mapalitan namin kaagad kasi maraming tao yata eh. They bought that sa department store ng Ayala. So, sa Gaisano Metro. So, doon namin yan dadalhin. And then, so, mamaya pa naman kami uwi, guys. Kasi doon naman kami magdi-dinner kina Mamili. Sasaluhan namin yung in-laws ko kasi sila lang dalawa. Daddy is doing fine na, guys. He's okay now. Kagabi, dinalaw din siya ng isa pa niyang anak, kapatid ni Daddy. Kasi may anak siya na, ano, may apo siya si Daddy, guys, na OT. So, yun, hinilot-hilot yung ano niya, mga paa niya ni Daddy Joe. Ganyan talaga kasi, guys, kapag matanda ka na, yung mga bones mo, Oh, mga buto-buto mo, hindi na talaga ganun kalakas and katibay.
Butso-butso.
So there will always be time, guys, na maano ka, para bang ma-outbalance ka na ba? So kaya kailangan talaga kay Daddy Joe, dahan-dahan na lang yun talaga, guys. Especially when driving kasi he's still driving at the age of 81. He's still driving, guys. So ang groovy-groovy pa rin ng father-in-law ko. So, oh, 82 na ba?
81 oy, mo 80 pa mas mami.
82, 82.
Ah, 82 dahil pala si Daddy Joe, guys. Si Mami Lee pala yung mag-80 pa this coming July 4. So, dito na kami sa Ayala, guys. Sana makapark kami kaagad. And nag-message si Papay pero hindi ko nasagot kaagad. Pero sinabihan ko siya kung ano yung kailangan nila. Baka magyaya din yung mga yon. Pero wala eh, nasa city kami. And doon din kami magdi-dinner kina Mami Lee. So baka hindi na kami maka out ngayon ng mga bata. Pero itong isa to, parati itong kasama namin. Kasi ito na lang talaga yung natira namin na single. Single but not yet available because Mama will not allow it. Entiendes? Hoy! Hindi ka muna pwedeng mag-girlfriend. That's a must. O, sige na. Babush. So, dito na kami sa Ayala, guys. Papasok na kami sa Gaisano Metro. Nahulas na yung aking foundation. Nagpa-foundation talaga ako, guys, kapag umaalis at kapag meron akong time. Kasi sayang din yun, guys. Ba, ang laki pa nun. Kailangan ko palang bumili ng sa ano na lang. Tuesday kasi mag-grocery naman kami ni Daddy. Kailangan kong bumili ng panty liners kasi maubusan na ako. Maraming tao, in fairness, sa mall, of course. Kasi dito sa mall, libreng aircon. Diba? Nan, sa ubos na ang panglaki. Oh, so I'm with Daddy. <laughs> Kami na namang tatlo. And then, we have yet to decide, guys, kung saan kami magpapa-take out mamaya ng food. Ito si Kian, pakakainin namin to sa gusto niya. Chow fan ba yun? Or unsa?
Kasi ko na, brand?
So guys, iniwan muna namin yung t-shirt ni Daddy. Napalitan na namin, guys, pero with a different style na kasi wala nang size na dun sa original na binili niya. So umalis muna kami doon. Pupuntahan namin yung maze dito kasi may nagbebenta dito ng mga stainless na mga kwintas. Kasi yung kwintas ng batang to, oh, wala na. Para na lang siyang naging ano na siya. Ano ba yan? Silver instead of gold. Pero yung pendant niya, gold pa rin. Yung chain lang niya. Magtitingin-tingin kami.
Para may magamit siya. Kasi ulitaw na ba ito, guys? Ulitaw! I bought slippers, guys, for me para sa dagat kasi pupunta nga ako ng Sumilon next week. And then binilhan ko rin si Kia ng slides kasi na wala na siyang slides, guys. Wala na siyang slippers palabas. 300 din to or 400 ba to? Pero matibay man tong Caribbean na brand, the brand. Ayan, Caribbean brand. Pareho kami ng anak ko. So guys, andito ako sa mga kaigat, andito ako sa McDo. Naghintay na lang ako ng order namin na 8 pieces na chicken para doon na lang kami sabay-sabay kumain kina Mamilinga. Ay, wala pa pala. <laughs> 223 yung number ko. Sina Daddy andun sa take-out counter. Bumibili sila ng sundae, guys. Ayoko ng sundae, masyadong matamis yan. So after namin dito, aalis na kami, uwi na kami. Hindi, pupunta kami kina Mamili. Babalik kami doon. Doon kami magdi-dinner and then afterwards, uwi na kami ni Daddy. Kasi bukas maaga yung pasok ko, 6 o'clock. And then si Kian din, guys, is maaga din yung rehearsal nila. Final rehearsal nila ng graduation rites nila sa SM. SM Seaside. So si Daddy lang makakasama sa kanya kasi may office, may work man ako. So, yun. Yun ang magiging ganap namin tomorrow. So, ako lang mag-isa muna sa bahay tomorrow. I think half day lang naman yung ano nila. So, ayan, tawag na ako, guys. Ayan yung mag-ama ko, guys. <laughs> Kumakain ng McFlurry. <laughs> Ha?
Sundae.
Oh, sundae din, anak. Oh, sundae pala yan, guys. Yan, tag-isa sila. Kasi, nauuhaw daw sila ako. Bawal kasi sa akin yan, guys. Kasi masyadong matamis. So, sila lang yan. Si Daddy kasi hindi siya diabetic. So, he's fine. Pero, kontrolado pa rin dapat, of course. Hindi yung sobra din. So, ito na yung ano kay Daddy Joe, yung t-shirt niya. Babalik namin to sa kanya. At last, at least na palitan talaga yan. And then, ito yung mga, kasi hinubad ko na yung sandals ko, guys, kasi ang sakit na ng paa ko. So, ginamit ko na yung slippers. Ayan. Yan kasi yung dadalhin ko sa Sumilon. And then, si Kian din yung slice niya. Uy. Mamaya ko na i-end ang vlog ko, guys, pagdating namin doon sa Guadalupe.